Hindi porke sinabi ng presidente na may total ban, talagang aalis yung mga sindikato. Actually, magko-comply dyan yung mga legal. Diba? At they're winding down their operations. Paano yung mga illegal? Diba? Imagine niyo yung window natin para i-institutionalize itong crackdown na ito sa mga POGO. Baka akala nyo matagal pa yan, no? Maikli lang yan. Imagine niyo, kalahati na ng administrasyon ni President Bongbong Marcos next year. Diba? Nangangalahati na yon by next year. Usually, ang presidente humihina impluwensya niyan dun sa second half. Tawag nila, ito yung lame duck season or period ng mga sitting president sa sistema ng politika natin dahil 6 years lang po ang termino ng isang presidente. Usually after the midterms. Ito yung conventional wisdom. Ah. Although si Duterte medyo na-define niya yan ng panahon niya. But my point is, usually sa second half ng termino ng isang presidente, especially pagpapalapit na yung susunod na presidential election, nababawasan na yung kapangyarihan niya. Nagiging lame duck na siya, so to speak. Dahil yung mga dati niya mga kaalyado, naglilipatan na, nagtatalunan na doon sa kandidato sa pagkapangulo na sa tingin nila ay merong malaking tsansa na manalo. So lilipat yung mga sipsip doon. Ngayon, imagine niyo. Etong polisiya ngayon ni President Marcos against POGOs, this is the right thing to do. Yan. There's one thing that is clearly positive dito sa administration na to. Oh, sa mga loyalista ni Bongbong Marcos, baka sinasabi nyo, puro negative tayo, no? Ayan. Ito clearly, sa issue lang tayo tumututok. Tama itong ginagawa niya. Ang problema, paano kung humina na yung kanyang impluwensya dito sa second half? Okay? Pwede yung ban na yan manatili because that's a policy. Pero hanggang 2028 lang yan. Paano kung yung susunod na mananalong presidente, aba, pro-POGO? Papasukin ulit itong mga sindikato na ito. Mamayagpag sila uli. In the meantime, paano kung yung kandidatong yon buhusan ng salapi ng resources nitong mga sindikato ng POGO? Imagine niyo yung advantage nitong kandidato na to o ng mga kandidatong ito over the others who also have a lot of resources but not that much. Di ba kayo nababother doon? Dito pa lang eh, senatorial elections, no? Di pa natin alam kung sino yung tatakbo sa ilan yung mga tatakbo sa pagkasenador dahil ang filing, if I'm not mistaken, ng Certificates of Candidacy sa October 1 hanggang 8. Doon pa lang malalaman kung sino yung mga tatakbo. Tapos malalaman natin next year kung sino yung mga papasok. I think, hindi, later this year yata, if I'm not mistaken, sa calendar ng COMELEC. Doon malalaman kung sino yung papasok sa balota at may imprenta. So, ang punto po rito, Ilang kaya dun sa mga tatakbo sa pagkasenador ang baka buhusan ng salapi nitong mga sindikato ng POGO para masiguro nila na meron silang tao sa Senado at least for the next 6 years? Paano kaya natin mababantayan yan? Siguro magkaroon tayo ng isang episode, no? Imbitahin natin yung mga election officials, COMELEC, election watchdogs, law enforcement. Magkaroon tayo ng mini forum dito sa Facts First kasi it's really a big problem that we are confronting. POGO pa lang yan. Di pa natin pinag-uusapan dito yung Chinese malign influence operations dito sa Pilipinas. Siyempre, kung China ka, itong administrasyon na to eh talagang naninindigan para doon sa karapatan ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea at hindi yan gusto ng China. Kaya katakot-takot yung disinformation na pinapakalat nila at marami silang mga ginagamit na mga Pilipino na di umano'y analyst o di umano'y mga kolumnista, pero clearly talking points ng China yung pinapalaganap nila. O isa yan sa mga problema na kakaharapin ng ating bansa nitong current administration. What would stop China from actually supporting its own candidate, its own Manchurian candidate? Actually, Manchurian na hindi sekreto. Para masiguro na poprotektahan itong mananalong presidente sa 2028, mga senador na pwedeng alagaan nila. Hindi ko sinasabi nangyayari, pero baka para protektahan yung interest nila. Kung senador for the next 6 years, kung presidente, mananalo sa 2028, again for the next 6 years. 'Diba? Tapos yung idea na, for instance, kung itong mga POGO hubs na ito ay ginagamit pala ng mga scam farms, pagpapakalat ng mga scam at pagpapakalat ng mga disinformation, eh di pwede siyang gamitin para magpakalat ng disinformation pagdating nitong election campaign. Grabe yung problema natin, no? Tapos meron pa rin tayong mga kapwa Pilipino na tipong, oh, wala naman yan eh. Hindi, okay pa rin naman yung ilang mga kandidatong ganito sa akin eh. No? Pwede ba magsigising kayo? Magsigising na kayo. Napakalaki po ng problema na kinakaharap natin. Di ba? Ayan, no? There must be a way para mapigilan ito. There must be a way. And fortunately, agencies like the Presidential Anti-Organized Crime Commission are doing their jobs when it comes to holding these POGO syndicates accountable, yung pagtugis sa kanila, and more importantly, enablers. Aabangan natin, sino ba yung tinutumbok ng PAOCC na godfather ng mga POGO syndicates? May naisip ako eh, pero hindi ko na babanggitin kung sino. Mukhang siya eh.
'Di ba? <laughs> Naging protector ng mga POGO. Pero tingnan natin kung meron makakalap na sapat at matibay na ebidensya ang ating mga ahensya ng gobyerno. At sana maisampa at makulong. Kasi grabeng kasalanan nito, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa sangkatauhan.